Morning mga idol. Malong na sa dagsuga mga idol. Kay buntag naman. Ito namang hayaga sa panahon karon. Hayag na oh. Sada kayong kalibutan karon mga idol, pati ng paghayaga. Good morning sa inyong tanan. Good morning, good morning. Ay, anong hinlo mga idol oh. Ug mamalong na sad ta sa atong trabaho mga idol. Retaagi mga idol kay hinluan, hinluan naman eh. Mamalong ta diri mga idol. Ah. Good morning des inyo ah. Pandong ko mga idol kay penting pagka lawas sa kuan karon. Bugnaw kayong panahon. Ah. Mga idol, sobra ka ngit-ngit diri mga idol. Opya. Okay. Og pre na po to mga idol sa gawas kay human naman dito. Og toro mga idol, daghang salamat mga idol.